So what's up mga tol, kamusta kayong lahat? At welcome back to my channel. At sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga po pala si Bhajie TV. At nag-upload po ako ng mga video, ng mga content na about sa mga tips at advice sa mga taong gustong magtrabaho dito sa Japan. At ngayong araw naman mga tol ay ang pag-uusapan naman natin ay yung mga importanteng dalhin ng mga trainee o Jishushei na papunta rito sa Japan. At sa mga gustong magtrabaho rin at siguro makakatulong din sa inyo kahit papaano itong video na to para nang sa ganun mayroon kayong idea na dapat dalhin at kailangan yung dalhin at importanteng dalhin para hindi kayo gaano mahirapan pagdating nyo dito sa Japan. Sa Japan mga tol ay may apat na season. Mayroon tayong tinatawag dito na summer, winter, mayroon ding autumn o fall, mayroon ding spring o tagsibol mga tol. Hindi mo alam kung anong season ka darating dito sa Japan. Depende yan kasi hindi mo alam kung anong season ka darating dito. Kaya mas mabuting panoorin mo to para nang sa ganun ay may idea ka kung ano man ang kailangan mong dalhin at importanteng dalhin mo pagdating mo rito sa Japan. So stay tuned lang mga tol at sigurado may matututunan ulit kayo dito sa video na to. At napaka-importante ng video na ito lalo na sa mga trainee na naghihintay na lang ng lipad nila dahil may mga schedule na o tentative na sila. So mga tol, kailangan nyo panoorin to, lalong-lalo na sa mga kasamahan namin dyan sa Pilipinas na papunta na nga rito sa company namin. At syempre makakatulong din tong video na to para sa mga nag-a-apply pa lang o gustong magtrabaho dito sa Japan. So disclaimer lang ulit mga tol, itong video na to ay base lang ulit sa aking mga experience dito sa Japan. At gusto ko lang din share sa inyo nang sa ganun ay kahit paano makatulong nga sa inyo at magkaroon kayo idea. So ito yung mga yon mga tol. Kadalasan kasi mga tol na allowed lang na maikarga sa maleta sa aming mga trainee o sa atin mga trainee. Kagaya kami noon nung pumunta kami dito eh, sa isang maleta ang pwede lang ikarga dyan is 20 kilos lang mga tol na bagahe. Tapos sa hand carry mo, tatandaan ko noon, 7 kilos yata yun. Gusto nyong makita yung kung gaano kalaki yung isang 20 kilos na maleta, ito papakita ko sa inyo, panoorin nyo to.
So bali ito nga pala yung 20 kilos na maleta na ginamit ko noon nung pumunta kami rito sa Japan. Meron pang ano, sticker. Medyo naluma na rin siya kasi 3 taon na itong naka-stock doon sa bodega namin eh. Kaya ayan yung itsura niya. Kaya medyo naluma na siya. Bali 20 kilos ganito. Tapos yung hand carry naman ito. Ito yan. Yung laman nito, may laman siya yung mga dati kong gamit na mga pang winter. Ganito kalaki, 7 kilos na hand carry. Ayan. Ito yung 20 kilos. Maliit lang siya. Ganyan lang talaga kahit sino ang sasabihin sa inyo ng agency na paglalagyan niyo. Ayan. Tignan natin loob.
So ayan, bali may laman siya, yung mga dati kong gamit. Pang winter, tinago ko na siya rito. Ito yung mga gamit ko nung nag-aaral ako, dinala ko rin kasi ito eh. Ito yung jacket na pinangluwas ko dito sa Japan nun. Ito. So, ito yung mga ginamit ko nun, nag-aaral ako, dinala ko rin. Para kunwari nagre-review.
Gago!
Ito ibang requirements ko, ayan. Ito nakatago. Tapos ito, may laman din to eh. Mga iba pa akong iba pang gamit. Bali gagawin nyo, dito yung pagkain. Dito, kargahan nyo itong mga pagkain. Yan, itong space na to. Puro pagkain na ikakarga nyo rito. Tapos dito, kahit mga ilang-ilang damit lang. Yan, mga ilang damit lang. Tapos magdala kayo ng tuwalya. Importante rin yung tuwalya. Ito, dito nyo lalagay. So ayan, nakita nyo yung 20 kilos lang na ano, nakarga ng maleta. Yan, tapos ito yung hand carry, 7 kilo.
So bali pagdating namin dito sa Japan mga tol, nagkaroon pa kami ng 1 month training dito na pag-aaralan ni Nihongo bago kami i-deploy sa mga kanya-kanya namin mga company. Tentative kasi namin noon mga tol, bali November sana, November 5, 2018. Eh ngayon nagkaroon nga ng pagbabago ng system, yung Jitsu naging OTIT, kaya na-adjust kami ng 2 months pa, naging January 16 dating namin dito sa Japan. So na-delay kami bali 2 months. Kasi pagdating namin dito sa Japan, meron pa kaming isang buwan na training. So bali binigyan kami ng allowance ng company namin, ng agency namin dito ng bali 8 lapad at kalahati. So bali hindi ibibigay lahat yon mga tol. Ibibigay lang doon muna yung kalahati. Binigay lang sa amin noon nung nag-start kami mag-aral sa agency namin ng Nihongo. Binigay lang sa amin 4 at kalahati. Kasi nga 1 month kaming mag-aaral dito. Pagkakasyahin namin yung 4 na lapad din sa loob ng isang buwan. So pagkatapos namin mag-aral ng isang buwan, bali ibibigay ulit yun, yung huling araw ibibigay ulit yun ng company para sa magiging allowance mo pag nag-start ka na magtrabaho. Pinakauna kailangan yung dalhin, damit, siyempre kasuotan, siyempre mga clothes, mga damit, gano'n. Pero depende yan tol sa madadatnan mong season dito. Kaya kailangan dyan, kung magdadala ka ng mga damit mga tol, wag mo nang masyadong damihan mga tol. Kasi yung mga damit dito, marami ka mabibilan dito ng mga second hand shop na magaganda, talaga naman branded pa. May mabibili ka rito ng mga mura lang, kahit na second hand lang siya. Pero pagka nakaipon ka na ulit, nagkaroon ka na ng trabaho, makakabili ka na rin ng mga branded na damit na kung gusto mo, kung maluho ka, di bumili ka rin ng mga gusto mong damit. Halimbawa, mga Nike, mga ganun-ganon, diba? Pero ang i-advise ko sa inyo mga tol, sa damit, ang dalhin nyo lang siguro yung mga paborito nyo lang na damit, yung mga matitino. Pero yung mga pambahay nyo dyan, kagaya ng mga sando na butas-butas na, huwag nyo nang ganun dalhin kasi <clears throat> kasi dito, <clears throat> ang lakas ng hangin. Kasi dito, makakabili ka rin ng mga damit na yan mga tol. Kaya siguro, mga dalhin mo lang siguro, mga 5 pirasong damit, t-shirt.
Yun lang dalhin mo tol. Saka ano, saka halimbawa sa brief. Importante tol, magdala ka ng brief dito. Dahil dito sa Japan, hindi sila gumagamit dito, di ba? Nasabi ko yun sa last na vlog ko. Nasabi ko nga na hindi sila gumagamit ng brief dito. Ang ginagamit nilang brief dito ay parang brief boxer. Yung hanggang dito sa hita mo yan, ano? Yung boxer na yon. Pero hindi sila gumagamit ng pag na brief. Kaya yun, dalhin mo doon, dalhin mo to. Para sa mga lalaki, dalhin nyo to, tong brief. Kahit magdala kayo siguro mga 5 box ng brief na yun. Di ba sa Pilipinas, ang nabibiling brief dyan, mga tatluhan. Halimbawa, yung mga George, mga Calvin Klein, mga ganon, Hanes, marami dyan sa Pilipinas. Napakamahal ng brief dito, isang piraso, 500 yen mga tol. Tapos bihira ka pa makakita nun. Kaya kung ako sa inyo, i-advise ko lang sa inyo, magdala kayo ng maraming brief. Yun ang pinaka-importanteng dalhin nyo mga tol. Saka sa mga jacket, halimbawa, magkataon na ang dating mo rito, winter, siguro kahit papano, magdala ka na lang din ng hoodie, ganon. Hoodie o kaya makapal na jacket. Siyempre, hindi nyo naman na kailangan magdala ng napakaraming damit pa rito. Hindi nyo na rin siya gaano magagamit dito. Dahil dito seasonal talaga mga tol. Kasi nagagamit ko lang yung mga t-shirt ko dito kapag summer. Kaya hindi rin siya gaanong gamit dito. Dahil pagka winter, puro jacket lang din. Sa mga inner, mga isusuot mo, mga leggings. Yun lang din may isusuot mo rito mga tol. Kaya hindi mo na kailangan magdala ng napakaraming damit dito. At ito pa mga tol, napaka-importante dalhin nyo rito mga tol yung leggings. Kahit lalaki yan tol, huwag ka mahihiya magdala ng leggings dahil napaka-importante yan. Gamit na gamit dito yan sa Japan. Ako doon, nagdala ako ng leggings doon kasi may nagsabi sa akin na kaibigan ko nandito nga sa Nagoya. May nagsabi sa akin magdala daw ako ng maraming leggings. Sa kanyang leggings mga tol, normal lang sinusuot ng mga lalaki dito yan kasi nga winter, di ba? Diyan sa Pilipinas, napakaraming murang leggings dyan. Kaya diyan na lang kayo bumili ng leggings. Para sa mga lalaki, huwag kayong mahiya magdala ng leggings kasi pagsisisihan nyo rin kapag di kayo nagdala ng leggings. Halimbawa, mapunta kayo ron sa mga lugar talaga ma-snow kasi hindi nyo masasabi kung saan kayo mapupuntang ano eh, mapupuntang kaisya eh. Malay nyo, mapunta kayo sa ma-snow na lugar. Eh napaka-importante talaga mga tol ng leggings. Kaya huwag na huwag kayong mahiyang gumamit o bumili ng leggings. Pagkain. So bali kami noon mga tol, nung dumating kami rito, isa rin to sa pagkakamali na nagawa ko. Hindi ako ganong nag-focus dito sa dadalhin sa pagkain na to. Ang mga dinala ko kasi noon mga tol, yung mga talagang paborito kong damit, sapatos, yung mga ano, mga hygiene, mga ganon. Pero hindi ako ganong nag-focus dito sa pagkain na to. Dapat na isa yun sa pagkakamali pinagsisihan ko mga tol. At napaka-importante palang dalhin nyo to mga tol, yung pagkain. Sa panahon ngayon, bali binabawal na raw ngayon yung mga dilata. Hindi ko alam kasi yun nung umuwi mga senpai ko na nagbakasyon, ganun nga, binawal na rin mga karne, mga dilata. Pero parang hindi ko alam din talaga, hindi ako sure kung talagang bawal na yun. Pero importante dalhin mo dyan mga tol, Damihan mo ng pagkain. Kumbaga yung maleta mo, halimbawa yung maleta mo, ang dadalhin mo lang yan siguro mga 1/4 lang yan, mga 30% lang siguro dalhin mong damit na gamit. Tapos yung karamihan na dyan pagkain mga tol ang dalhin mo. Magdala ka dito, magdala ka syempre, importante yung mga biskwit, ganun, mga kanton. Kasi pagka halimbawang dumating kayo rito sa Japan, mag-aaral pa nga kayo ng 1 month na Nihongo, di ba? So halimbawa kapag ka QK, meron kayong kahit pa paano, may mga ngunguya-nguya naman kayo, may mangingima-ngima naman kayo na pagka break time nyo, ganun. Kasi maghapon kayo mag-aaral sa training center mga tol. Kusuri o gamot mga tol. Napaka-importanteng dalhin nyo to mga tol, yung mga paracetamol, saka mga halimbawa paracetamol, amoxicillin, mga gano'n, na mefenamic acid. Pre, tumatagal naman yan mga ilang taon din yung mga gamot na yan, kaya magagamit din natin dito yan mga tol. Saka magdala na rin kayo ng mga ointment, yung pamahid kasi napakalamig dito, baka minsan tamaan kayo ng sprain, yung mga laman-laman nyo sumakit pa, gano'n. Ako naranasan ko yun, yung laman ko sumakit. Kaya nagdala talaga ako ng ointment, yung Efficascent oil. Pwede naman dalhin yan, basta i-ano nyo lang, isara nyo lang mabuti, balutin nyo ng tape, tapos ilagay nyo sa ziplock para hindi, kung halimbawa mabasag man, hindi siya kakatas. Gamot sa sipon, sa lagnat, basta ganoon, basta kahit anong klase ng gamot mga tol. Napaka-importante kasi mga tol ng gamot talaga, lalo na sa mga season ng mga winter, ganoon, napakalamig ka talaga dito sa Japan tol. Hindi mo i-expect yung lamig dito, para ka nasa loob ng freezer sa sobrang lamig dito sa Japan. So, halimbawa, bago pa lang kayo dito sa Japan, eh napakahirap makipag-conversation sa mga Hapon. Siyempre, kadalasang mga nandyan sa mga kusuri drug, sa mga kusuri na yan, eh mga Hapon talaga mga tendero at tendera dyan. Kaya kung wala kayong kasamang senpai na bibili, eh mahihirapan talaga tayo tol makipagkaiwa sa mga Hapon. Kaya importante magdala na lang din kayo. At syempre mga tol, wag nyo na rin kalilimutan na mga magdala na rin kayo ng mga personal hygiene nyo, yung mga kagaya ng mga sabon, toothpaste, toothbrush. Yan, importante dalhin nyo yung mga tol. Magdala na rin kayo ng bimpo para sa mga mahilig maligo ng gumagamit muna ng bimpo bago magsabon. Yan, magdala na rin kayo mga tol. Kasi importante rin yung mga hygiene kayo kasi nga, di ba, pagdating nyo nga rito, hindi pa kayo pamilyar sa lugar. Para naman kahit paano, meron kayong pansamantalang magagamit ng mga toothpaste. Napaka-importante kasi niyan na ginagawa natin tuwing umaga, di ba, pagkagising, toothbrush tayo. Saka naliligo, minsan naghihilamos, di ba? Siyempre, deodorant, napaka-importante yan mga tol, yung deodorant. Isa yan sa mga hindi ka talaga makakalabas ng bahay kapag hindi mo ginamit yan. Ako, gaya ko, gumagamit talaga akong deodorant. Dito siguro, huwag nyo naman paabutin dito sa Japan yung amoy na yan. Nakakahiya naman sa mga Hapon. Utang na loob, eh, magdala kayo ng maraming deodorant para sa may mga amoy dyan na sa kilikili. Hindi naman sa pag-ano, pero magdala, much better na magdala na lang talaga kayo ng mga deodorant nyo. Yan, mga shampoo, tol. Sa mga babae, magdala kayo ng mga shampoo nyo. Kasi kami noon, pumunta kami rito, hindi ko naisip magdala ng shampoo noon kasi nga, nung pumunta kami dito sa Japan, eh kalbo kami. Kami mga lalaki. <laughs> Kaya hindi ko na naisipan magdala pa ng shampoo. Pero sa mga babae dyan, okay, sa mga ibang lalaki rin, kung gusto nyo mga shampoo natin, mga gaya ng mga Head and Shoulders, dalhin nyo na.
Importante rin mga tol na magdala ka rin dito yung mga kape, ganun. Mga 3-in-1 na kape. Kasi pagdating mo rito tol, halimbawa matapat ka ng winter, di ba? Kailangan mo rin yung magkape rito, yung mga 3-in-1, mga Kopiko, mga ganun, ganun. Great Taste, Nescafe, ganun, magdala ka na rin. Ako sa kagaya ko na medyo mahilig din ako magkape, nagdala talaga ako ng maraming kape noon kasi yung kape rito parang ang pait. Yung 3-in-1 nila rito walang halong asukal. Hindi siya 3-in-1, parang kape lang siya saka ano eh, saka tawag dito yung parang creamer, saka ang mamahal ng mga kape rito. Kaya much better na magdala lang din kayo ng mga 3-in-1 na kape. O kaya naman, halimbawa may senpai ka rin dito na mahilig magkape kahit papaano, di ba? Mabibigyan mo siya. At siyempre, pakikisama na rin yun sa mga senpai mo rito. Hindi ako nagpaparinig sa mga kasamahan namin na darating dyan. Baka naman, kape.
Gago!
At isingit ko lang din mga tol, importante rin mga tol na bago kayo pumunta rito sa Japan, eh mas maganda siguro mag-open account na kayo dyan sa Pilipinas para hindi na kayo mahirapan mga tol. Halimbawa gusto nyo mag-ipon sa Pilipinas, mag-open account na kayo dyan mga tol. Halimbawa BDO, Metrobank, kahit saan nyo gusto. Importante na magbukas na kayo ng mga account dyan para halimbawa sumasahod na kayo, may papadala nyo na agad rekta ron sa ano nyo, sa bank account nyo. Ako kasi noon mga tol, nagbukas ako ng bank account ko noon, hindi ko gaano nahulugan, hindi ko siya gaano bigyan ng pansin kaya nag-close na agad siya. Kasi isang taon lang pala yan, magko-close na yan pag di mo nahulugan. Kaya yun, advice ko sa inyo mga tol, bago kayo pumunta rito, mas maganda na mag-open account na kayo dyan para doon na kayo mag-iipon. Halimbawa sumasahod na kayo. Kaya ako, yung mga savings ko sa ATM ko lang din dito eh. Ayun, kaya hanggang ngayon, wala akong ipon sa Pilipinas. Yung pera ko, andito lang din, hindi ko na maipadala. Siguro, papadala ko pa lang din yun pagka uwi ko ng Pilipinas o kaya pagka nakapag-open ako ng bank account sa Pilipinas, doon ko pa lang ipapadala. Ayun, wala akong ipon. At siguro, dagdag ko na rin mga tol, eh, siguro hindi to mga material na bagay. Siguro, kailangan bitbitin na rin natin mga tol yung siguro kailangan, pinaka-importante yan yung mahabang pasensya mga tol. Napaka-importante yan kasi dito sa Japan tol talaga. Susubukin yung ano mo, yung kalooban mo rito mga tol. Yung mga makakasama mo rito, makakasama mo sa dorm, makakasama mo sa trabaho. Kailangan mahabang pasensya lang kailangan natin mga tol. Hindi maiwasan mga tol yung pagkakaroon ng samaan natin ng loob sa mga makakasama natin sa apartment, saka sa trabaho, yun nga sinasabi ko kanina. Yun, kaya importante yung bitbitin mo tol yung mahabang pasensya. Napaka-importante niyan. Saka yung lakas ng loob mga tol, tiwala sa sarili, saka tiwala sa Panginoon, yun ang pinaka-importante bitbitin natin. Kasi ibang bansa itong papasukin natin mga tol. Ibang bansa itong papasukin nyo, ibang sistema, ibang culture, ibang tao, saka bansa nila to mga tol. Kaya kailangan makisama tayo sa kanila. Tayo ang mag-a-adjust. Kaya kung mainitin ulo nyo, pikon kayo sa Pilipinas, maigsi pasensya nyo. Kung pikon kayo, maasarin kayo, bugnutin kayo, iwan nyo na yan mga tol. Yung mga ganyang ugali natin pareho sa Pilipinas. Ibang tao makakasalamuha mo rito. Iba yung pangapagkain dito, iba yung mga ambience dito.
Tapos tahimik pa rito. So totoo lang mga tol, boring dito sa Japan. Kaya kailangan mo talaga yung mahabang pasensya. Utang na loob lang tol. Yun ang dalhin mo. Iwasan mo yung mga bad side mo, ang dalhin mo rito yung mga good side. Kaya iset mo na yung, kumbaga, iset mo na sa sarili mo na itong bansang to, itong bansang pupuntahin mo ay hindi madaling tahakin mga tol. Kaya importante dyan talaga yung tiwala sa sarili, sa Panginoon, at buo ang loob mo dahil itong bansang to, hindi to kagaya ng sa Pilipinas na kayang-kaya mo ang buhay. Siguro malalampasan mo rin to pagdating ng mga ilang buwan, makaka-recover ka rin. Kaya importante yan mga tol, yung tiwala sa Panginoon. Siyempre, pinaka-importante mga tol, yung pangarap mo. Yun ang kailangan mong dala-dala sa puso mo. At yun ang huwag mong iiwan sa Pilipinas kasi yun ang pinaka-importante. Kaya ka nga pupunta rito dahil din sa pangarap mo. Yun ang kailangan mong dalhin. Siyempre, sasabayan mo ng dasal saka pagtawag sa Panginoon. Kasi bansang papasukin natin mga tol, hindi ito basta-basta. Kaya kailangan natin ang pinaka-importante sa atin ito. Ito nga si Lord ang pinaka-importante sa atin. Sa lahat ng gagawin natin dito. Siya ang dapat, siya ang mangunguna. Idalangin mo lang sa kanya lahat. Siya ang kailangan manguna sa buhay natin dito mga tol. Si Lord lang at wala nang iba. Kaya yun, yung mga ina-advise ko sa inyo, sana kahit papaano may natutunan kayo at sana nakatulong tong video na to para sa inyo mga tol. At kung meron pa akong mga hindi nabanggit kasi wala na akong maisip pa eh. Siguro sa mga kababayan natin na mga nandito na rin o sa mga trainee na nandito na rin, mag-comment kayo baka sakaling kahit papaano makatulong din sa ating mga kasamahan pa rin sa Pilipinas na magkaroon silang idea kung ano pa yung mga kailangan nilang dalhin. Kasi ako wala na talaga akong maisip eh. So yun mga tol, mag-comment kayo para makatulong tayo sa mga kababayan natin na nasa Pilipinas pa at sa mga gusto pang magtrabaho dito sa Japan. At syempre, importante rin mga tol, bago ko tapusin itong video na to, di hingi naman ako ng konting pabor kahit papano. Kung nakatulong sa inyo to mga tol, kahit papano, syempre, pa-subscribe naman dyan, libre naman. Saka comment kayo, at paki-share at pa-like nyo na rin itong video na to mga tol kung may natutunan kayo sa ginawa kong video na to mga tol.